Good morning mga idol.
Baba na yung transmission nito, papalitan na yan. Pressure plate.
Welcome to my vlog. Eh, mga idol, back to Grahe. So, balik tayo sa Tanauan, Barangay Natatas.
Yeah. <laughs>
Hindi natuloy yung aming biyahe, sira, hindi papasok yung kambyo. Kaya ang ginawa namin ay ito.
Ayaw. Ba?
Bilis na.
Wait lang, wait lang.
Bilis na ka, ano ah, responde. <laughs> Wait, wiw!
Ba?
Saan yung nag-rescue sa atin? Andun sa likod, no?
No.
Sunod lang. Aroy.
Ipasok mo yung Petron yan. Para may tanong natin sa kanya, bakit ayaw?
Kahit sa emergency, uh, emergency, hindi pa rin papasok.
Pasok ko yung Tran.
Oo.
Yan, mga idol, pasok kami ito sa Petron. Check ulit namin yung ano namin, cambio.
Doon, doon, truck na yan, oh.
Makakauwi naman pag ganito ang takbo eh. Kaya lang eh, madadali tayo ng ano eh.
Po mga idol, don't forget um, sa ating pag-like, follow, share, and subscribe sa ating YouTube channel, Olympio Junior Suico dot com, at sa ating Facebook page.
Slow moving. Oo. Nagkalaga na kanina eh.
Please like, follow, and share mga buddy idol. Team Heroes ng Mindanao.
Ayaw pumasok.
Ayaw pumasok ng ano? Kinta? Ay, kwarta kinta.
Ay, pumasok ng kinta.
Ayaw pumasok ng kwarta kinta. Yun lang ang takbo. Mga pag ganon.
Ilan yung takbo?
Dalawang pihit lang eh.
Ay, ay, pala.
Oo, ayaw gumana yung ano.
Ay, tayo na.
Dalawang po, dalawang ano.
Quatro mo kaya kagad.
Sinusubukan ko na eh, diretso na eh.
Diretso. Sige, unang takbo, quatro. Quatro, cinco muna.
Sige.
Tingin mo.
Quatro, cinco muna. Sige pa. Hindi, wala pa yan. Yan. Quatro. Pasok yun.
Pasok nga.
Ah, pasok. Neutral yung dalawang tuldok.
Oo.
Hindi tayo, ano. <laughs>
<laughs> Sige.
Oo.
<laughs> Ah.
Eh, quatro muna agad.
Kwatro na.
Quatro, cinco.
Ah.
So, wala naman naman eh. Ay, palabas na ito.
Kayang-kaya. Wala pa namang laman.
Hmm.
Kwarta agad.
Oo, ay.
Tapos bulsa.
Doon sa bulsa lagi yan.
<laughs> Kwarta eh.
Bawalan mo yan. Kwarta na, maging bato pa. Di bali sana yung batong gumugulong, okay lang. <laughs>
<laughs>
Ah, sabi ng puta si Kuya Ika kumikita.
May ginagawa.
Ba talaga naman, hindi tayo inosente dyan. Eh, pero iwanan lang natin yan. Huwag na. Pero anong huwag na? The job talaga. <laughs> Siyempre, alam nga naman sabihin gumagamit ka pa eh, di ba?
Ah.
Ay, yeah.
Uwi sa grahe.